Hello mga katrapish, uh, nandito tayo ngayon sa Pilipinas. At hinahawakan ko tong manok. Yung pagkalaki-laking manok. Tingnan nyo. Oh. Ang liit lang. Liit-liit. Oh, ha? Tapang pa eh. Ayan, tapang. Tingnan nyo yung matanda na tayo. Tingnan nyo yung tahid. Ayan yung tahid niya, oh. Oh. Haba. Pero kapiraso lang siya, kapiraso. Ayan. Ayan, tapang pa. Tingnan nyo. Oh. Dito ka lang, ito alis. Ayan. Tapos meron din tayong ano, pakita natin ito. Ito ah, naman ay si Riri. Ayan oh, tingnan nyo. Tingnan nyo si Riri. Oh. Oh. Oh, di ba? Hmm, magkasing laki sila, pareha silang maliit. Hmm. Magkasing liit pala, magkasing liit. Ayan oh. Riri! Hmm, di ba? Oh, oh, oh. Oh, may maingay sa ilalim. Oh, may maingay. Ayun. <laughs> Riri! Ay, si Riri. Oh, oh, ayun. Oh, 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 oh. Ayan, kaya dito muna tayo sa Pilipinas. <clears throat> Mag, ano muna tayo dito. Pahinga muna tayo dito ng ilang araw. At um, sasabak na naman tayo sa trabaho sa susunod na ano, ilang linggo. Hmm. Ayan. May ano to, may partner pa siya eh. May partner siya nandun na, may itlog na siya na may itlog na siya na anim siguro, anim. Hmm. So siya na yun, minamalat ako eh. <clears throat> Tara. Tignan natin yung ano, yung mga hayop dito. Dito. Yan. Ang dalawang aso. Tapos, iyan ang maganda kong nanay at masipag.
Ano yan? Sino yan?
Ha?
Sino yan?
Nagbibidyo ako.
Ay!
<laughs> Oo. Yan si nanay ko.
Kala ko may kausap ko.
Hmm. Tapos dito yung, ayan. <clears throat> May mga bibe. Yan, ang mga bibi. Akala nila. Akala nila, papakainin ko sila. Hmm. Hop. Sara muna natin ito. Sara.
Pasara natin muna itong ano, mga katrapish. Baka lumipad sila sa kanila. Hmm. Matapang to eh. Oh, oh, oh. Ayan o. Oh, oh, mm, sige. Maggirian kayo, maggirian. Hmm. Pakita mo, pakita mo yung tapang mo. Hmm. Hmm. Tapang yan eh. Hmm. Hmm. Ayan yung mga bibi rito. Tapos, ito yung manok at kalapati. Mga kalapati. Hmm. Mga hmm. Hmm. <clears throat> Dito yung partner niya eh. Tignan natin yung partner niya sa loob. Hop. Tignan natin yung partner niya dito sa loob. Nandito siya. Hop. Sara ulit natin, baka baka wala. Ayan, hinahanap na siya ng ng partner niya. Ayan, maliit din. Ayan, nilagay ko na siya. Ito yung partner niya, maliit din. Ayan. Tapos meron na siyang ano, itlog. Dalawa. Meron na siyang ayan, ah, may anim siyang itlog dyan sa loob. Ayan. Mm. Sige, diyan kayo, magparami kayo, ha? Mm. Takot. Labas muna, labas. Labas na muna tayo. Walang pagkain. Mm. Ito, mga <clears throat> nagtanim sila ng kamote. Ayan o. Di bale, si Sabi. Ito si Sabi. Ito naman si si Takel. Pinangalan ko siya sa ano. Ito Sabi. Pinangalan ko siya sa Biki. Pinangalan ko Sabi. Kaya Sabiki siya. Ito si Takel. Ayan, si Takel. Takel. Takel, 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 takel. Ayan. Meron pang isang aso dito na ano. Si ano naman.
Si Brownie, ito yung matatag. Tagal na itong Brownie, si Brownie. Hmm. Yeah, matagal na yan si Brownie. Yeah. Hello, Brownie. Brownie, Brownie. Yeah, Brownie. Hmm. Ano yan? Bait yung mga aso dito. <clears throat> Ayan. Sara ko lang ito. Bukas pala. Hmm. <clears throat> May mga bulaklak na rin yung mga mangga. Ito yung umuwi kami. Hindi man lang namin maabutan na may mga bunga yung mangga rito. Na <clears throat> pag umuwi kami, wala man lang maano. Ayan, buko. Pero mga buko. Ayan. Kumuha kami kahapon. Tapos ito, papaya. Ayan, papaya. Ay, may mga bunga na rin yung ibang saging. Laging nakakakuha sila ng mga saging dito eh. Ito, mga kalamansi. Hmm. <clears throat> Ito, chico. Maraming bulaklak yung chico. Ayan, bulaklak. Ito, mangga. Yun yung tinatawag nilang ano eh, matampuhin. Yung saging na tampuhin na tinatawag nila. Ito daw yan. Malalaki na nakukuha nila dito. Ay, marami pala. Hindi malalaki, ma maraming piling. Nakailang ano na rin sila dito eh. Ah, ani. <clears throat> Yeah. <clears throat> Susunod, mga katrapish. Babalik tayo dyan tapos baka mag, makapag-fishing na tayo. Medyo malat, malat talaga dahil <clears throat> nag-ano kami kahapon. Nag-ano na dito yung mga tropa. Ayun, naka nag-ano kami, kantahan, kantahan. Kaya <clears throat> ayun, malat. <clears throat> Kaya hanggang sa muli mga katrapish. At see you next time.